Bago, bago po ang lahat, gusto ko po muna ulit marinig ang malakas na palakbaran at ilawan. Palawan. Kumakatok po sa inyong mga puso. Ako, pagpagig, kinundong wet. Nga kakagsat, ito'y barangay. Bayabayan yung mga ako, dito'y ganda ko nga kagserbi. Para kada kayo ako bilang may isa, mabisi mayor. Kanyo ako nga liplipatan, kunumayo, adose. Ikiwar kiwar iti itibalo kayo, iti numero tres. Saknyo, hanyo ako, mamalipatan, dito'y nung mga biya. Che, biya, para bisi mayor. Ito. Ang hanyo malipatan, straight na miyembro, iti din sulong, tuloy-tuloy, iti pa nagprogreso, ito'y lungsod, ti Ilagan. Yeah. J. Diaz, para Vice Mayor. God bless. Ako na sa may impact na malinaw.